Sama po natin sa ano sa hindi.
Ay, hindi. Hindi pwede.
Hindi, ano lang po.
Kinagat ko.
Okay naman po. Ito po yung kausap natin mga idol, si Ate Kim Cardenas.
Hindi po, Christine po. Yung Kim Cardenas po yung may-ari po nito.
At si Ate Christine Cardenas po.
Hindi po, Christine Tan po. Kim Cardenas po yung may-ari
Christine
Bali manugang po.
nito.
Tan po yan.
Manu.
Nandito po tayo sa Barangay San Miguel, San Manuel, Tarlac po. Yan, lagi daw pong may namamatay na manok na panabong. Yung mga alaga po nila. Kumusta naman po yung ano po natin dito? Yung sitwasyon sa
Nung ano po, last month, may isang kambing.
kambing, ma'am.
Opo, na namatay. Eh, malinis naman yung ano niya. Nagtataka kami. Tapos, November 20 nung namatay.
November 20.
Tapos, nung last 2 weeks po, may nakita silang isang ahas dito.
Bala.
No, ahas po mismo, napatay naman po nila.
Cobra po kaya yun?
Opo, cobra po. Tapos, nung isang araw po, doon naman po sa may sagingan. Tapos,
Mga balat po, may nakikita po sila.
opo, doon po yung balat.
Kaya pwede po ka natin kaya tingnan yung balat.
Opo.
Sige po.
Agpicture ta mo ta. Oh, Ken.
Siya yung asawa ko kuya yung nanonood ng vlog
Duwa ta na eh.
Ay,
Oh.
mo.
salamat.
Oh, dito picture tayo mo ta.
Ay, nandiyan camera mo nga eh.
Hindi ka na, kinding ka ta.
May picture na ko cellphone eh. Cellphone mo, cellphone mo.
Ah.
Ako din.
Para mag-ano din kami ah.
Si Madam din, si Madam.
Eh?
May kagat sa dito sa may ano eh. Dito sa may pakpak.
Balik, kailan po ito?
Yung isang araw ko.
Ay, isang araw po po ito.
Di pa namin inano to. Ayan, yung di may dalawang ano dyan eh, na nagkagatan niya. Parang ipin niya. Nag-violet ba? Ayan dito.
Dito po.
Tapos parang lilingkis niya. Ayan, yan ang nag-violet na dalawang, parang dalawang ipin na ano.
No po.
<clears throat>
Nasaan po yung mga alam niyo po na may mga butas? Kasi sa mismong loob parang malabo po tayo makakakita dito sa mismong loob.
Sa mga ano lang.
<clears throat> Sa mga gilid-gilid. Alam niyo saan?
Dito, meron po dito.
Ha?
Meron po dito.
Ay,
Ito yung bastard ko. Hindi po siya cobra.
Ano?
Rat snake po ito.
Ay, mga ahas yan lang siguro yan.
Ito. Wala pong mga kamandag ito eh.
Ay, ulig balay. Tawag nila dito eh.
Oh, hindi. Wala siyang cobra. Mamalay po natin, baka may kasama po siyang cobra sa loob.
Laguna mo, timura.
Ano?
Baka magkasama
Dalawa. Dalawa ata sila.
Di ka bangir ate.
Saan pa nito?
Ako, duwa.
Dua?
Ay, ulag,
<laughs>
Dakkel. Ala. Ala, ganun na.
Hindi.
Bata niyo na panto yan.
Ala, nagdakkel.
Ay, isa lang po.
Nakasilip gayam ti CR. Oh, hindi ko Bo. Asideg pala dito CR.
Kilala kami pa itutong tayo.
Yay.
Ito mga idol ah. Ito po ate ah.
Ay, wala na kami.
Yung mga ganito pong pinakakukuha mo sila.
Para sa akin.
Oh, madami.
Yung mga ganito pong klaseng ahas po, hindi po ito makamandag. Okay lang po ito, nakasama po natin sa ano, sa, hindi.
Ay, hindi. Hindi pwede.
Hindi, ano lang po. Hindi po sila delikado.
Ito kami kamandag na.
Kahit ano po yung makagat nito, hindi naman po siya mamamatay.
May
Pero dahil natatakot po kayo, dadalhin po natin.
Oo na.
Pero kung sakali man po, makachamba po kayo ng ganito, kahit hayaan nyo lang po, huwag nyo pong patayin. Okay lang po ito. Sila po yung umuubos ng mga daga.
Kita mo na lang yun, madam.
Ayan, cobra po yung hinahanap po natin pero isang rat snake po ang ating nakita.
Oo. Dapay at. Ganun mo man, Teng. Teng! Padasa mo na, ganun.
Tako.
Aha.
Nangangagat po ito eh. Pero wala pong ano, ang lalagyan mo. Wala na lalagyan.
Kunin nyo na lang.
Opo, ang haba po oh.
Kunin mo. Malaki pa yan.
Lalaki pa yan, boss. Opo, lalaki pa po ito. Oh. Ano ba?
Buti hindi ka ano.
Hindi po, kakagatin po tayo nito. Kailangan ano lang po, mabilis lang po tayo.
Oh, kita mo na, ito mo. Kargada di sako.
Oh, sige na.
Kargada di sako.
Gagadan na eh.
Sige na. Sige. Sige, halina ka. Oh.
Takro si madam.
Oh. Tara na. Tara yan. Tignan pa po natin mabuti dito sa paligid.
Wala sir, takot si madam namin. Meron pa yan?
Hindi, titignan pa po natin para ano, titang flashlight.
Takot si madam namin, sir.
Aba, kung ano dadalhin po natin.
Si Kaglay. Takot. Ado pag kami eh.
Wala na. Wala na pong kasama.
Ano niya, oh, na oh.
Isa lang po. Wala na pong kasama.
Ano?
Ito, meron din po dito.
Meron.
Ano mo, may butas dyan eh.
Meron.
Meron din po dito, kaya lang katulad lang po ng nakuha natin doon. Mas maliit po ito dito.
Pero malaki.
Yeah. Tanggalin mo muna.
Sige, kunin niyo na rin.
Yan muna na. Pero, alam mo na, alam mo na, alam mo na, alam mo na. Wala po. Parang na ano, damputin mo ha. Hindi yan delikado, ano? Maliit lang.
Sana.
Langgam po.
Ayun, ayun, ayun.
Ayun.
Maliit, ayan na sa paa mo.
Oh, maliit lang eh.
Ay,
Ano, nangangagat oh.
Sina.
Na, patay.
Baby snake. <laughs> Ganun mo, baka makagat.
Pwede po.
Oo.
Katulad lang po ng nakuha natin doon. Wala yung flashlight. Hindi naman yung kaya. Oh.
Sige yun.
Oh, yan oh. Yeah. Ano po, hayaan na lang po natin ito dito or hindi, kunin na po natin.
Oh, kunin mo na kuya.
Ano? Kunin mo yung ano dyan.
Kunin mo na.
Yun ang
Rat snake po ito.
Anak na yan na kuya.
Ano ba po ito, baby?
Ayan, ayan. Oh, sampaya kanya eh. Ano na eh? Ganun na.
Oh, eh, paikutan mo mga muna natin kami ito yung
Wala, agkagat niyo.
Oh, kumakagat po sila oh.
Kagat na talaga ah.
Kasi makatakot sa ano.
Oh. Yan, kahit na rat snake po, pinauli po nila kasi mga bata.
Pakita ni madam nga.
Ayan, itong mismong lugar na walang pagbabaan yung mga kobra, dyan daw po mismo nakagat yung isang kambing na namatay.
Takot sa cobra pero sa cobra na mala.
Yan, pinagmerienda na po tayo ni ate. Hintayin lang po natin yung susi. Dyan po tayo sa kabilang farm. Ayun po, maraming salamat po sa may-ari po ng farm dito. Ayan, pinaghanda po tayo ng tanghalian. Kahit na rat snake lang po yung nakuha po natin at hindi po cobra. Ayan, siguro po yung mga cobra na punta na po sa bukid. Kain po tayo mga idol. Yeah. Ayun po mga idol, magpapauwi na po tayo. Ayan, maraming salamat po kila ate sa hinanda po nilang tanghalian. Nabusog po kami, tsaka po dito sa binigay po nila. God bless po sa inyo, ate.
Ingat.
Ingat na lang po. Ganun lang po pag nakakita po kayo ng ahas, huwag po kayong matakot na sundan nyo po sila kung saan po sila pupunta para sure po kung alam po natin kung saan pupunta o papasok na. Pero sa ngayon po, natingnan naman po natin mabuti. Wala pong pagtataguan yung mga kobra kasi wala po tayong nakitang butas kung hindi lang po yung hinukay natin na nakakuha po tayo ng rat snake. Malinis po yung farm. Sige po, maraming salamat po sa tiwala at God bless po sa inyo lahat. Okay po, tara po mga idol.
Kamandag!